Yang nawala
SMNI. Balita Totoo.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Balita, taas presyo sa mga produktong petrolyo inaasahan sa susunod na linggo.
Headline.
Benepisyaryo ng Walang Gutom Program, dadagdagan ng 300,000 ngayong taon ayon po yan sa DSWD.
Headline.
Barangay halls at health centers kasama na sa free WIFI program ng gobyerno.
Headline.
Representative Briones wala ng pwesto sa Commission on Appointments matapos mahuling nanood ng isabog.
Headline.
Mayorya sa Senado susunod sa Korte Suprema hinggil sa impeachment laban kay VP Sara ayon po yan kay Estrada.
Headline.
At sa ating balitang abroad mga kapartner, Iran binatikos dahil sa mga pagdukot at pagpatay ng ilang individual sa Europa at North America.
Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, 2025 PVL Invitational mag-uumpisa na po sa August 19.
Headline.
At sa ating showbiz balita, Colombian series na Betty La Fea magkakaroon na ng season 2.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali mga kapartner. Narito na po ang mga balita ngayong araw po ng Biyernes. It's August 1 na po pala, 2025. Ako po yung makakasama, Carla Abellana.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang pasada ng ating balitaan, magdudulot ng pag-ulan ang habagat sa Luzon at Visayas ngayong araw, August 1, 2025. Sa ulat ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, inaasahan ang kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet at Zambales. Posible itong magresulta ng flash floods at landslide. Makararanas naman ng pulupulong pag-ulan ang natitirang bahagi ng Luzon at Visayas, habang ang Mindanao ay makararanas din ng pulupulong pag-ulan dulot ng mga pagkidlat at pagkulog.
Sonshine News Blast.
Inihayag ng Department of Energy o DOE na aasahan ang panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa tansya, posibleng tumaas ng 1 pesos and 50 centavos ang kada litro ng gasolina, 1 pesos naman sa diesel at 8 centavos kada litro ng kerosene. Inaasahang iaanunsyo sa Lunes, August 4, 2025 ang pinal na price adjustments. Ipatutupad naman ang taas presyo sa Martes, August 5.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita mga kapartner, palalawakin pa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang Walang Gutom Program ng gobyerno. Ngayong taon, dadagdagan ng 300,000 ang kasalukuyang 300,000 beneficiaries. Panibagong 150,000 naman sa susunod na taon. Sa ilalim ng Walang Gutom Program, tumatanggap ng 3,000 pesos food credits ang bawat benepisyaryong pamilya gamit ang Electronic Benefit Transfer Cards o EBT cards. Gagamit ang EBT cards pambili ng masustansyang pagkain sa accredited retailers.
Sonshine News Blast.
Dumarami na ang cashless mechanical gates sa mga istasyon sa MRT3. Inanunsyo ito ng Department of Transportation alinsunod sa target na mapadali ang pagbabayad ng pamasahe ng mga commuter. Ang cashless mechanical gates na ito ay tumatanggap ng GCash, Visa, Mastercard at mga NFC o NFC-enabled na mobile device. Wala namang dagdag na bayad para sa mga pasaherong kung gagamit sa cashless mechanical gates.
Sonshine News Blast.
Pinag-aaralan ng Department of Tourism ang pagpasok sa mga bagong tourism market tulad ng India. Ito ay upang mapalakas ang bilang ng mga turistang pumupunta sa bansa sa kabila ng patuloy na pagbaba ng mga bisita mula sa China. Sa paliwanag ng DOT, dahil sa mga isyong geopolitical at mas mahigpit na visa requirements, tanging 300,000 na Chinese tourist lamang ang dumating sa Pilipinas noong nakaraang taon. Sa ibang bahagi ng Asia, umabot ng 20 million Chinese tourists ang dumarating sa kanila. Maliban sa India ay layunin ng DOT na mapalawak pa ang turismo ng Pilipinas sa mga biyahero mula Europe at Middle East. Patuloy ding sinisikap ang pakikipag-ugnayan ng DOT sa South Korea, Japan, Canada at Estados Unidos. Pag-aaralan din nila ang tourism markets gaya ng Australia, United Kingdom at France.
Sonshine News Blast.
Kasama na sa makikinabang sa free WIFI for All program ang mga barangay hall at health center. Ayon ito sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Ang pagpapalawak ng programang ito ay sisimulan sa taon 2026. Sa ngayon ay tinatapos na lang ng DICT ang paglalagay ng mga libreng WiFi sa mga pampublikong paaralan. Samantala, plano ng DICT na national ID na ang gagamitin ng isang user kung nais nilang maka-avail sa libreng WiFi.
Sonshine News Blast.
Posibleng maging daan ang konektadong Pinoy Bill sa foreign surveillance, digital exploitation at algorithm manipulation kung wala itong matibay na proteksyon. Ito ang babala ng Independent International Research Organization na Stratbase Institute. Umapila na ngayon si Stratbase Institute President Victor Andres Manhit sa Kongreso na ayusin ang panukala. Mainam anya na ipataw ang mahigpit na cybersecurity standards, transparency at accountability mechanisms. Sa panig ng Department of Information and Communications Technology o DICT, sisiguraduhin nilang walang foreign entity ang makakakuha ng access sa critical digital infrastructure nang hindi dumaan sa mabusising vetting at monitoring.
Sonshine News Blast.
Paiigtingin pa ng grupong Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang kanilang mga hakbang upang tuluyang wakasan ang online sabong sa bansa. Ayon sa CICC, isang malaking banta sa cybersecurity at sa lipunang Pilipino ang online sabong kung kaya't hindi ito dapat palalampasin. Hindi na lang din ito usapin hinggil sa sugal ayon sa grupo dahil isa itong organisadong cybercrime, panlolokong pinansyal at pagsasamantala sa mga kahinaan ng digital system na nagpapalaganap sa mga iligal na gawain. Binigyang diin pa ng CICC, hindi total ban sa online gambling ang sagot sa issue, kundi ang pagkakaroon ng mahigpit at transparent na regulasyon.
Sonshine News Blast.
Nawalan ng pwesto si AGAP Party List Representative Nicanor Briones sa Commission on Appointments. Ito'y matapos kumalat sa social media ang video kung saan nanonood siya ng e-sabong habang nasa sesyon ang Kamara noong Lunes, July 28, 2025. Ang pagiging miyembro ng CA mula sa Kamara ay may mga kaakibat sana na benepisyo gaya ng dagdag na pondo para sa mambabatas, dagdag na opisina at karagdagang tauhan. May kasama ring dagdag na sweldo bukod sa regular nilang sahod at allowance. Maliban kay Briones ay nahuli rin si APEC Party List Representative Sergio Dagook na naglalaro ng digital na billiards.
Sonshine News Blast.
Tumaas sa 17.27 trillion pesos ang outstanding debt o utang na Pilipinas sa pagtatapos ng Hunyo ngayong taon. Ayon sa Bureau of Treasury, mas mataas ito ng 348 billion pesos kumpara noong Mayo. Kung ikukumpara naman sa kaparehong panahon noong taong 2024, lumago na ng 1.78 trillion pesos ang pambansang utang. Samantala, kung pag-uusapan ang bahagi ng kabuuang utang, na nanatiling pinakamalaking ang domestic borrowings o utang panloob na nasa 11.95 trillion pesos. Ang utang panlabas naman ay nasa 4.21 trillion pesos.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, PBBM bigong pababain ang kuryente, paggamit ng coal at fossil fuels pabor sa negosyante ayon sa mga eksperto. Si Senator na magbabalita.
Tampok sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga isyong kinahaharap sa sektor ng enerhiya. Ayon sa Pangulo, mahal ang kuryente, madalas brown out at kulang serbisyo. Ngunit para sa mga eksperto, walang saysay ang ganitong paglalarawan kung hindi tinutumbok ang ugat ng problema, ang pagdepende sa imported fossil fuels at coal. Sa kanyang SONA, ipinagmalaki ni Marcos Jr. ang plano na mapailawan ang 4 na milyong kabahayan sa susunod na 3 taon.
Sa susunod na 3 taon, halos 200 planta ang ating tatapusin. Ito ay may kakayahan magpailaw sa 4 na milyong kabahayan o sa mahigit na 2,000 pabrika, sa halos 7,000 tanggapan at negosyo.
Pero ayon sa mga eksperto, maaaring magdulot ng mas malalang problema sa hinaharap ang planong ito, lalo na sa usapin ng kalikasan at ekonomiya. Babala ni Dr. Leonardo Butch Lanzona, isang ekonomista at propesor sa Ateneo de Manila University, ang patuloy na paggamit ng coal ay nakakaambag sa pagbaha at lumalalang epekto ng climate change.
We need to limit our dependence on coal energy because it's actually the reason why we have a lot of this flooding as well. No? So if we're going to tie up all of these, flooding, energy, all of these environmental climate change, then It's important that we really have a program, no? A comprehensive program.
Hinimok ng mga eksperto ang pamahalaan na palakasin ang paggamit ng renewable energy. Dahil kulang lokal na supply, umaasa pa rin ang bansa sa imported fuels na tumataas ang presyo tuwing may global crisis. Ayon pa sa pag-aaral ng Zero Carbon Analytics at CREST, posibleng tumaas ng higit 500% ang gasto sa liquefied natural gas imports mula 2025 hanggang 2029 na aabot sa mahigit 300 bilyong piso. Maaari itong magdagdag ng 11% hanggang 24% sa singil sa kuryente na direktang nagpapalala ng inflation.
Solar battery system in the Meralco franchise area is 3 pesos per kilowatt hour. No matter if there is Ukraine war, no matter if there is a problem in the Middle East, 3 pesos dire-diretso. Look at the behavior ng coal plants. On the average, from 5 pesos, it went up to 9 pesos, even 10 pesos per kilowatt hour. LNG goes as high as 12 pesos to 15 pesos per kilowatt hour, and that is all passed on to electric consumers. Kung ang generation charge sa mga bills natin is around 50%, if you do not address that, the source of electricity, talagang mananatili na mahal ang kuryente.
Paliwanag pa nila, ang paggamit ng renewable energy tulad ng solar, wind, hydro at geothermal ay hindi lamang abot kaya, kundi ligtas din sa pabago-bagong presyo ng imported fuels. Ayon pa kay Dr. Lanzona, ang patuloy na pagdepende sa fossil fuels ay pabor lamang sa malalaking negosyo at political dynasty.
And the reason for that is simply that we have all of these corporate interests and political dynasties. Of course, in other countries, meron din silang mga political dynasties and meron din silang mga oligopolies. Pero unlike here, in the other countries, kumikita yung mga oligopolies by growing the whole economy, by making sure that everybody benefits. Dito, ang gusto nito mga political dynasties and mga corporate interests, gusto nila sila lang yung gusto nila yumaman eh.
Giit ng mga eksperto, may solusyon naman. Ang kailangan lamang ay tunay na political will at ang pagbibigay halaga sa kapakanan ng taong bayan kaysa sa interes ng iilan. Habang patuloy na tumataas ang singil sa kuryente, nananawagan ng mga eksperto sa pamahalaan na seryosohin ang paglipat sa mas malinis at murang enerhiya para mapakinabangan ng mas nakararami. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Naniniwala ang nasa 19 hanggang 20 senador na dapat sundin ang desisyon ng Korte Suprema hinggil sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang nakikita ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada matapos ang pagpupulong ng lahat ng senador noong Martes, July 30, 2025. Sinabi naman ni Estrada na hindi na dapat isaalang-alang ng Senado ang impeachment case laban kay VP Sara dahil ipinaliwanag na ng korte na nilabag nito ang one-year ban rule. Samantala sa August 6, 2025, formal na boboto ang Senado sa plenaryo kung sila ba ay susunod sa desisyon ng Korte Suprema o hindi.
Sonshine News Blast.
Impeachment case laban kay VP Sara sa 2026, isang panis na hakbang ayon kay Attorney Paras. MJ Mondejar sa report.
Eh yung ano nga, yung decision nga na 8-7.
Para kay dating Congressman Jacinto Jing Paras, malabo na ang plano ng mga dilawan at anti-Duterte na pigilan si Vice President Sara Duterte na tumakbo sa pagkapangulo sa 2028 presidential elections. Ito matapos suportahan ng Korte Suprema ang pagbabasura ng impeachment complaint sa pamamagitan ng unanimous na botohan, 13 ang pabor sa 15 maestrado.
Eh yung ano nga, yung decision nga na 8-7 eh. 8 in favor, 7 against. Eh mahirap mo pa nga baliktarin yan eh. Ha? You need one to move to the other side. Eh ito pang 13.
Dahil hindi matanggap ang desisyon, maghahain raw ng motion for reconsideration ng Kamara para baliktarin ang ruling ng Korte Suprema. Samantala, ilang senador pa rin ang nais ituloy ang impeachment proceedings kahit may pasya na ang High Court.
Wala namang articles of impeachment na tinatackle sila. Kasi sabi ng Supreme Court, yung fourth impeachment is invalid eh, in violation of the Constitution. So, anong ililitis ng Senado?
Payo ni Paras sa mga ito, mag-move on na dahil tapos na ang issue ng impeachment.
So, the natural cause is, or the natural tendency is for them to move on and set aside the issue of impeachment.
Ayon sa Korte Suprema, maaari muli magsampa ng impeachment case laban kay VP Sara sa Pebrero ng 2026. Pero para sa abogado, hindi na ito praktikal pa at malabong may magsulong pa nito sa Kongreso. At kung meron man, giit niya, panis na ang kaso at siguradong wala itong suporta sa mga mambabatas.
Eh, parang sinasabi mo, yung pagkain, mayroon kang pumunta ka sa restaurant na sobra yung order mo, eh nag-take home ka, naiwanan mo sa kotse the next day, eh pwede mo pa bang, ang tanong diyan, pwede mo pa bang kainin? Eh, panis na yon. So ito, kagaya nito, 2026, pwede mo pa bang i-file yan? Eh, panis na yan?
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Arestado ang tatlong lalaki at dalawang menor de edad matapos magnakaw ng 34 na laptop sa isang paaralan sa Posada Street, Barangay 905, Punta Santa Ana, Maynila. Sa investigasyon, nangyari ang insidente noong kasagsagan ng bagyo. Sa pahayag ni Police Lieutenant Janice Agustin ng Santa Ana Police, July 29, 2025, nang matuklasan ang insidente ng pagnanakaw. Sa mga nanakaw ay narecover naman ang 7 laptop. 5 rito ay government-owned at 2 ay personal na pagmamay-ari ng mga guro. Nakakulong na ang mga sospek sa Santa Ana Police Custodial Facility at na-turn over na sa Department of Social Welfare and Development ang mga menor de edad.
Sonshine News Blast.
Handa ang Pilipinas na sumali sa isang peacekeeping force na pinangungunahan ng United Nations sa Gaza. Bilang suporta ito sa mga pagsusumikap na maresolba ang issue sa Palestine at sa mapayapang paraan. Sakaling magkasama ang Pilipinas sa peacekeeping force ay mag-aambag ito ng mga peacekeeper, guro at medical workers. Suportado rin ng Pilipinas ang panawagan para sa mas pinalakas na papel ng mga kababaihan sa peacekeeping operations sa ilalim ng pangangasiwa ng UN Security Council.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Kinundina ng ilang mga bansa ang umano'y pagdami ng mga tangkang pagpatay at pagdukot ng Iranian Intelligence Services laban sa mga individual sa Europa at North America. Ang mga bansa na tumutol sa gawaing ito ay ang Albania, Australia, Belgium, Canada, Czechia, Denmark, Finland, France, Germany, Netherlands, Spain, Sweden, United Kingdom at Estados Unidos. Sa ulat simula noong taon 2022, mahigit 20 beses na harang ng Britain ang mga planong pagdukot ng Iran sa ilang mga individual sa UK. Noong Oktubre naman ng taon 2024, ay naiulat na ang Iran ang nasa likod ng sunod-sunod na matangkang pagpatay at pagdukot sa buong Europa at Estados Unidos.
Showbiz News Blast.
Magsisimula na ang 2025 PVL Invitational Conference August 19, 2025. Tatakbo ang mini-tournament na ito ng 12 araw at lalahukan ng 6 na kupunan. Sa naturang Invitational Conference, posibleng sasali ang Alas Pilipinas matapos hindi matuloy ang paglahok ng national team ilang taon na ang nakalipas. Samantala, ang finals ng nagpapatuloy na 2025 PVL on Tour ay sa August 17 sa Mall of Asia Arena.
Showbiz News Blast.
Para sa movie fans, magkakaroon na ng season 2 ang 1999 Colombian series na Betty La Fea. Nakaabot pa na ako nito, mga partners. Ang season 2 matapos ang mahigit 2 dekada mula noong unang inilabas ang series ay pamamagatang Betty La Fea: La Historia Continua. Sa anunsyo, ang season 2 ay mapapanood sa Amazon Prime Video simula August 15, 2025. Muling ginagampanan ni Ana Maria Orozco ang kanyang papel bilang Beatriz Pinzon Solano ng isang matalinong ekonomista. Si Jorge Enrique Abello naman ay magbabalik bilang Armando.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Train yourself to follow the Almighty Father's will. Sanayin ang sarili na sundin ang kalooban ng makapangyarihang Ama.
Sonshine News Blast.
At inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali. It's araw po kayo ng Biyernes. It's August 1, 2025. At sa muli po, sa ngalan ng buong puwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako po ay inyong naging tagapagbalita, Carla Abellana. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang tanghali.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Utang po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.